Bye mga pangit! So, pero bago kami pumunta doon, dito muna ako maglalandi-landi guys, sir. May asawa ka, sir? Wala ka asawa?
Single.
Wala ka jowa? Sir!
P P R C license.
Sir, sementeryo ka ba?
Bakit?
Lugni ko, me. Oy. Unsa mas ganahan mo, sir? Lubngan ko nimo, eh, lubong ta ka. Ano din, sir?
Ala, grabe katawa ni Madam.
Sir, kaluti ko, be. May gwapo ba siya, no? Hindi
Ah.
Oh.
kami bagay kasi gwapo siya, hindi ako mag... Nagagandahan ka sa akin.
Pareha mo na dimpon.
Kaya nga, may dimple ka.
Mento B.
Let's walk in. Anong ta ang pangalan mo, sir?
Jerome.
Jerome. Ilang taon ka na?
twenty-three.
Oh my God! I'm twenty-four.
<laughs> One year lang.
Hoy, thirty-six na tayo.
Bakit wala kang jowa? Ano, ah, ilang buwan na? Ilang taon?
Ah, uh, focus lang sa self.
Focus lang sa self. Sige lang, lolo, lugar. Kaya focus ka sa self. Ay, ba? Ilang taon, ilang taon ka na walang jowa?
Ano?
Sa may family estate tamon.
Ah, three years.
Three years na siya walang jowa. Oh. Gabi ko ka ng, halimbawa, ingani ka ng, ikaw rang solo. Ha? Sa inyong balay.
So sila ga sila ga develop ani kani mo ni.
Kamu ang develop ane?
Oh, mo ni sa.
Buti ba ito na-develop? Sana tayo ma-develop din. Ay! Yawa! Lami kayo siyang bangas, oh.
Tawa si sir. Dali siya smile ba ya?
Oh, isa ba? Pero dili ka nagbayot, okay ra.
Ay, napaisip siya.
Or, or lalaki gusto mo?
Depende sa bayot.
<laughs>
Depende sa bayot.
Depende, depende.
Ano depende? Depende sa offer?
Pwede sa budget, budget.
Okay, bibigyan kita agad ng pera o kabaong. <laughs> Sa memorial kasi kami, guys. Lami biya siya, no? Ang one million dollar question. Ducks or Jutes?
Ano?
Ah, diri na.
Eh! Kaya siya.
Ano sa kamadam?
Dahil dyan, utin mo, show mo.
Hoy! Dahil makatawa si Madam.
Gilad ba?
Grabe ka, nakagwapa sa madam mo.
Tawa gabi. Asa si Madam Diri ha? Gabi ka ta.
Ang gwapo, can I get your number later? Can we text, chat, or ano?
Pwede, pwede.
Eh?
Ay! Yawa! Ang tanong, pila tanan.
Uy, uy, uy.
Uy, ma-promote biya ka dira dili magigat-igat.
Feel like heaven.
Ang sarap dito, oh, it feels like heaven talaga. And then, oh, ganda oh. Parang hindi ka pumunta dito para magnilay-nilay o mag-sad. Parang pumunta ka dito to, uh, ano, na mag-picnic with with family, kahit na mayapa na sila, parang masaya pa rin yung dating. Yung ambience niya, lalo na pag meron kang jowa na kasama.
Hi!
Office staff din sila.
Office. Unsa mo oras magsayaw? Naka-uniform ang good mo.
Picture na go.
Pag na sila isumba karon guys. Agahapon.
Nagidi ay. <laughs>
Na sila mga event-event dito, pero kuan lang ang iyong event dito pag na undas lang or
Pag kuan lang kalag-kalag, memories make.
ang ganda dito ng ano.
Oo, hangin din no?
Oo, para at saka ang lawak-lawak niya in partnership man siya no.
Oh, kuan ni siya kana naka J V pero ang owner ani kay si Manny Villar.
Oh, di ba? Ay mo David na. Sa ganito ilang oh, Camellia lagi ko. Kaya pala ang ganda-ganda ng Ay, picture na
Unsa dili magdikit na na?
Ano gano'n mo?
tatanan. Ito mga dili kay gwapa sa likod lang.
Gwapa kayo.
Dito sa kabilang side yung
This is speak side.
Bahin, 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 bahin.
Ito mga medyo mga walang ibiniyayaan ng height. Oo, boss. Ah, si Jigjag ato. Si Jigjag ka pala ang ating official photographer. Ayun lang cellphone.
Asa si Jigjag?
Amo na to cellphone na Jigjag ah.
Asa man eh, jigjag ang binayran wala.
Ay, siya, ay, siya na yung gina-mention na Jigjag.
Ah.
Ah, Kamu sa una kay.
Okay, you can
One, one, two, three, smile.
Mag-solo na daw siya.
Dagan din bus.
Isa pa.
Natamban ako.
Ay, ala, sorry. Nag-atras ako, sorry, sorry, baby.
Thank you, thank you. Kanang break, kuhay kuhay kanang bitong pang.
Pero dito na raw kayo titira.
Okay lang, kami tagabantay. Saan siya?
Dirita, dirita, dirita.
Fred!
Sa Leo.
Fred! Si Jake Kanig eh.
As Brit.
Ito yung isa sa mga design no kamusulti. Depende, kani nga design, depende sa inyo sila nagpa-design ani.
Depende sa client.
Ada sir.
Kamo din ang gakuan.
Ah, nailang mga
I mean sila kita, I mean ay, hindi, pag nakabili silang ganito, bahala na sila kung, kung sa ilang buhaton.
Ito may istorya mo ba?
Ah, okay.
One, one, two, three, go.
Ganito pala yung uh, itsura pag bumili kayo dito ng family, saan na? Family estate na, ano ganito? Na area na kung saan pwede nyo gawing bahay or something like this. Ito yung isa sa mga design na nabili ko para sa amin.
Ay.
Charot lang. Tingnan mo, ganda-ganda. Bawal na siya pasukin kasi owned by, syempre, the owner ni siya.
Private.
So, kung gusto mo pumasok dyan, kailangan maanak ka muna <laughs> dyan. Lipat tayo dun sa kape. Hi! Sa mga family dito! Hello! Ayan ang bonding nila mga pamilya. Punta muna kami dun sa kabila kasi may iba-ibang mga design kasi.
Dili, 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 dili.
O galingon ko dito.
Bakit dyan kayo sa masikip kasi?
Ikaw kasi parang tanga. Puntahan natin ibang lugar, guys. Ayan.
Yung mga price dito, ano ano to? Sakto ra gid yung mga
Ah, design mo. Hmm, pambi ah may depende sa ano, depende sa ah
sa square meters ilang kuan. Pero marag nakita na ako kay murag pareha sila tanan kadako. Ingani ra gid ang pwede na i-offer or kanang pwede pa sila mag-extend pag mas dako ani.
pwede pa sila mag-extend once ano.
Depende sa kadami ng family. Pero di ba nakita narinig ko kayo na marag twelve per ano twelve twelve lots?
So lots. Nay open nga family S T.
Ah, I mean twelve lots sa sulod pwede ka siya ang twelve lots lugar.
Di daghan maski pila kung makasya pa.
Ah, kay kay oh, man krimat.
Depende sa design kung na C R ana magamyan.
Ah, pero kani murag standard nila nga ingani kadag community no.
Oo.
So ito yung mga design guys, ah.
Mura mukuha na gini sila ni Bobet ba.
Ayan, ito yung mga design ng mga Ah! Pagkita.
Nay open dito si ata.
Ang ganda. Yawa, kurat ko sa imo ha. Ang ganda ng mga design nila guys. May idea ba tayo kung magkano yung ganito kalaki? Yung ganyan?
one point nine million.
Ah, one point nine million. one point nine million pala tong ganito na area. Para sa ilan ba yung ten by ten?
Kuan, six by six.
fifteen. Hello! Hala, daghan kay gwapo lagi diri. Hi! Hi, babe. Kaon ka ganay? <laughs> Hi! Mga gwapo sila. Oh my God. Nagdula sila, guys. Pwede mo bang sugalan ang pag-ibig ko sa iyo? Bye! Di naman tayo sa ano. Ito, ang ganda ng ano, design nila. Yung design naman nila dito, meron silang parang, meron silang tag nito, rooftop. Tingnan mo, may rooftop sila. Ang ganda dito. Na, inyo niya, sa inyo ne?
Hmm.
Ah, ang ganda. Anak nimo? Ang ganda dito, oh. Vikiel, ya. Apelido niya po. Awa sa kay sampu-sampu kas kamera, pisti ka. Okay magkita
Ayaw ka Piste, biya
Ayan.
Ikaw kasipsip pag kayo ka. Ay kabala ka niya kay magnilub nga na lagi ta. Wagon mo nito ng zero mo. Nandito pala si baby ang angel nila.
Yes, baby Kael.
Pangalan pangalan niya po?
Kael.
Kael po ang pangalan niya.
Baby boy.
Ay, lalaki to? Ang cute cute. Gwapo niya.
Hintayin mo paglaki.
Tara ka sulod. Dayon.
Okay lang.
Open.
Okay ra.
Okay lang masulod to?
Mm.
Papasok tayo guys para makita ninyo kung gaano kaganda.
Hay! Uy, may magtutour sa'yo.
Sige, sige. Here guys.
Dito ka baka ikaw ilubog ko dyan. Ayan po, siya po talaga tagabantay dito. Ang ganda ng design nila.
Ano yung strive sa strive?
Rooftop to ma'am? Roof deck. Ano, ano? Ay, mayroon pa pala sa loob. Wala, ang cute.
Ah, parang playground.
Tingnan niyo kung gaano kaganda.
O, kasi bata.
Oh. Hi, baby. Ang kanilang angels, Israel. Ang gwapo niya, no? Kamo kapoy, kayo mo sige mo sige ay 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 diya. Kamo lang busy ko, sige mo pag hi hi. Nang gabi lugar, sige mo tanaw lugar. Pero be, Nata din ni karon sa Golden Haven kauban ng mga bahog bilat.
Hi.
Kaila lagi mo sa ilaha. Bye mga pangit. Ah, meron pa yung pet crematory.
Ay pa si Jim Jan.
Piki na.
Aw, tara di ay.
Ikuan mo, Jay, eh, Ruth.